Gaano katotoo ang chika na noon pa raw nakakaramdam ng insecurity si Daniel Padilla sa Asia's multimedia star na si Alden Richards? Usap-usapan ngayon ng mga netizens sa social media ang rebelasyon ng veteran radio TV host at entertainment columnist na si Nanay Cristy Fermin tungkol kina DJ at Alden. Of course, may connect pa rin ito sa kontrobersyal na hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na nagkanya-kanya na ngayon ng landas after ng kanilang 11 years na relasyon. Ayon kay Cristy, may nararamdaman umanong insecurity si Daniel Padilla kay Alden na nagsimula noong magtambal ang Kapuso actor at si Kathryn sa pelikula ng Star Cinema na Hello, Love, Goodbye.
Sa December 6 episode ng Cristy Ferminute, napag-usapan muli ang matagumpay na pagtatambal nina Alden at Kathryn sa naturang pelikula na itinuturing ngayong highest grossing movie of all time sa Pilipinas matapos kumita ng mahigit 880 million. Pagbabahagi ng co-host ni Cristy na si Romel Chika, kaya raw hindi pa nasusundan ang Hello, Love, Goodbye, ay dahil ayaw umano ni Daniel Padilla na magkatrabaho uli ang dalawa. In fairness naman kasi sa mga fans ni Kath at Alden, matagal na silang nagre-request na bigyan na uli ng movie project ang dalawa dahil siguradong magiging blockbuster na naman ito. Sabi naman ni Cristy, ang pinakamalinaw doon, noong sumunod siya sa Hong Kong, kay Kathryn, binati niya lahat yung nandoon. Nilampasan niya si Alden. Anong tawag mo doon? Oh, di ba? E di nai-insecure ka at nagseselos ka at the same time, ang matapang na pahayag pa ng veteranong showbiz columnist. Sa panayam kamakailan kay Alden kasama ang ilan pang entertainment writers sa naganap na Grand Media Con ng Family of Two, natanong siya about Kathniel's breakup. Medyo mainit po yung topic, baka masali po ako ulit, baka ako po yung mabash, ang pag-iwas ni Alden sa issue. Ayoko na pong nababash, so tatahimik na lang po ako sa issue na yan, dagdag pa niya. Ano naman ang reaksyon niya na may mga fans na nagsasabing sana sila na lang daw ni Kathryn ang magkatuluyan at gumawa uli ng mga pelikula? Respeto ko na lang po sa kanila. I'll just keep quiet sa issue pero tignan na lang po natin kung anong magiging turnout, pero sa ngayon they deserve a space, say pa ni Alden. Sa ngayon wala pa naman pahayag si Daniel Padilla tungkol sa mga sinasabi ni Cristy Fermin.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!